Ito tayo ngayon. Mamamalengke tayo. Palengke din ngayon. Ang lamig sa labas. Ano ngayon eh? Minus fourteen. So mga plus wind chill, mga ano yan. twenty maybe or sixteen degrees. So akong namamalengke dahil malamig. Ako ang runner. Ako ang runner ng pamilya. So tinatanggal ko yung battery na kasi gagamitin natin yung sasakyan. Buti na lang tong ano, may two twenty sa baba yung ano namin, yung uh, dryer. So doon ko sinaksak. So meron akong level two na sasak na saksakan para mai-charge mo. Kasi mahal din pag ano, pagka nag-charge ka ng supercharger. So yun, so i-ano natin tong Nissan Rogue, i-move natin sa labas para mailabas natin tong Tesla ngayong uh, malamig na ano, na Sabado. Let's go. Ano kaya yun? So may security, ano, sentry mode yung tawag siya. Pwede mong tingnan kung sino yung at tingin ko na-detect tayo kasi naka-on ang sentry mode nito para i-capture niya kung ano man yung movement na nangyayari. So wala naman. Parang wala naman. Ayun. Malabo yung camera. So anyway. Ayan. Kung sumusubaybay po kayo sa channel ko, no, uh, yung nag-start po ako sa work, medyo malayo yung trabaho. So, binigyan ko ng two weeks. Sabi ko, two weeks, check ko kung magkano yung nagagastos ko sa gasolina. Malaki po. Nasa eight hundred dollars per per month. Um, sasabi ko parang hindi, hindi siya practical na gagamitin ko yung Nissan Rogue. Kasi po ang, ang travel ko ay hundred forty-six kilometers per one trip. So back and forth ano yan, um, kulang-kulang three hundred kilometers po. So ang nagagastos ko po sa isang linggo, uh, nasa more than two hundred dollars po para sa gasoline. So nag-isip po ako nung, kung, kung ano paano pwedeng gawin para masolusyonan yun. Sayang naman yung na-, nauubos na. So sabi ko, tingnan ko yung electric vehicle. So tapos bigla akong nakita yung Tesla. Tesla kasi yung pinaka tinitingnan ko na maganda yung ano niya, yung, uh, re-, reliability niya when it comes sa E V. So yun, kaya tinignan ko, bumaba. Pero nung twelve years ago, o ten years ago, sorry, chinek ko, nasa mahal po ng Tesla. So nagbuma-, binabaan ni Elon Musk yung ano eh, yung, uh, Tesla. Kaya sabi ko, itry ko. Tinignan ko kung kaya ng budget. So parang ang nangyayari ngayon, nung kinalculate ko, konti na lang idadagdag ko doon sa, sa ini-spend ko na gasoline sa Rogue, eh parang yun yung naguhulog ng Tesla. So parang, uh, kaysa gamitin ko yung ano, Nissan Rogue na eight hundred per, per month na binabayaran, at least ito, ang, ang charge ko lang po everyday ay nasa seven dollars po, no? Kumpara sa everyday na forty, forty dollars po sa, sa forty to fifty, at pwede pang tumaas sa Nissan Rogue. So sabi ko, eh, kukuha na lang ako nito, at least sa bahay pwede ako mag-charge. Yeah, seven, seven dollars per day po. Imagine for three hundred kilometers, tapos seven dollars lang yung, yung charge sa'yo, di ba? Economical. Sasabi nga dun sa ano, sa, uh, webpage ng Tesla, mararamdaman mo yung tipid niya around ano, uh, three years. Pero sa akin, ramdam ko na kaagad sa laki nung natitipid ko. So yung sitwasyon ko po iba, no, kasi lo-, long, long distance po yung aking, uh, uh, trabaho, kaya iba-iba po yung sitwasyon. Maaaring yung sitwasyon ko hindi po applicable sa inyo. Kaya po sa iba maaaring mahal yung, uh, Tesla kasi malapit lang yung trabaho. So I will not suggest na mag-Tesla kayo kung medyo uh, malap malapitan lang yung ano, kasi medyo mahal po yung ano yung upfront cost ng pag-own ng Tesla. At uh, una nga di ini-encourage ako mag ano mag uh, mag-down. Ayoko mag-down. Hindi ako maglalabas ng pera para sa sasakyan. Kahit yung sa Nissan po hindi ako nag-down. At uh, pinilit ko na pababain nila yung ano yung payments ko. So ganun po yung ginagawa natin pagdating sa sasakyan. So na pinag-aaralan natin yung ano yung uh, market. Tulad ni Kuya Puto, mahusay yun si Kuya Puto sa ano sa sasakyan. Uh, maganda yung ano yung kung panoorin niyo po yung mga uh, tips and tricks ni Kuya Puto sa ano. Shoutout sa iyo Kuya Puto. Ma ano magand, magagaling po yung ano niya. Uh, kanyang diskarte na ginawa. Napanood ko yung vlog niya na yun, napakahusay po. So sa akin ano, um, pagka na na-squeeze ko yung ano yung dealer about sa sa gusto kong price at nakumpara ko sa ibang dealership, kinukuha ko po siya ng ano, kasi pwede po kayo makipag-deal kasi meron silang ano, meron silang leeway ba sa pagdating sa price ng sasakyan. So yung sa akin po, economical siya kasi seven dollars per day yung aking charge, charging. Tapos yun nga, ganun din naman kung hindi ako kukuha ng sasakyan uh, ng E V at gagamitin ko yung Rogue, gagastos po ako ng eight hundred to one thousand per month po dahil sa layo po ng aking ano, ng tinatakbo. So hindi po dahil parang kaya ako kumuha ng Tesla ay para ipamporma, hindi po, para lang talagang maka maging practical po, no. Kasi mahal po ng gasolina ngayon dito sa ano, lahat nagmahal na, bahay, gasolina, grocery, mahal po. So yun, punta tayo ngayon ng ano, grocery, usual Sabado. At malamig ngayon, minus twelve. Ngayon, minus twelve. Tayo ang uh, runner ng pamilya. Yun, so iba-iba po yung ano, no, sitwasyon natin sa buhay. So hanapan na, lahat naman po may solusyon. So hanapan na lang natin na huwag tayong sumuko lagi. Yung lagi ko sinasabi, lumaban, uh, mag, mag-fail ka man, bumab- yun ang mahalaga dun, yung bumabangon ka eh. Pero kung nag-fail ka tas di ka nag-try, sumuko ka na, Ah, talaga, parang inano mo na yung sarili mo na hanggang doon ka na lang. So, yung mga po, mamamalengke ulit tayo Saturday. No Frills, Food Basics. Tapos, uh, pupunta ng Home Depot. May bibili na akong panlinis doon. So, hanggang sa muli po, maraming salamat. At uh, ingat lagi po and God bless.